Swimming, swimming si Clark ah. Oh, sarap mag-swimming no. Malamig ang tubig. Tapos yung ating po mga uh, kalangitan ay blow-blow na po mga kaswelo. So magandang araw po sa lahat mga kaswelo. Welcome back po dito sa aking munting YouTube channel. Ako po ay nandito ngayon kung, na kung saan ay nakababad yung aking kalabaw. So pinagsiswimming ko muna sila kasi mainit na nga po mga kaswelo. Thank you Lord at uh, humupa na rin sa wakas yung ulan. Sana huwag muna ngayon kasi uh, magbibilad ako ng palay ngayon mga kaswelo. So nandyan na yung palay. Sa diversion ako mag ano magbilad. Uh, maganda dito kasi maluwang. At saka tuloy-tuloy yung init doon kasi sa banda sa amin. Uh, nalililiman yung ano doon. Kaya dito talagang dire-diretso yung init. Kung hindi ulan ha, sana wag lang umulan muna. Dahil magpapa mag ano ako, magbilad ako ng palay. So, pinakarga ko ni tata sa tricycle na dalawang kaban na palay para kung sakasakali mapakiskis bukas o mamayang hapon, siguro bukas. Sana tuloy-tuloy ang init ngayon para makahinga-hinga ng kaunti yung ating mga tanim na lulod na sa tubig. Yan, magandang araw mga kaswelo. Galing nga po ako sa bayan na bumili na rin ako ng ulam sa ating mga katuwang. Magpapatuloy sila ngayon kasi kahapon naudlot dahil uh, umulan. Oh, mayroong itim din. Sana madala sa hangin. So naglatag na ako doon ng tolda. So iano ko na lang ikalat. Tara. Init na mga kaswelo. Latag ko lang itong ating grasya din eh, para mapagiling na at magiging bigas. Wala na kami bigas. Yan. Kapag napagiling na to mga kaswelo, yung dalawang kaban ay ano na ito, kulang-kulang fifty kilos naman ito na bigas na. Yan. So, malaking bagay po talaga itong aking ginagawa mga kasuelos, pagtatanim na palay. Kaya malaki-laki po ang aking na-save <laughs> talaga.
Hindi na ako bumibili ng ano. Hindi na ako bumibili ng bigas mga kaswelo. So sana ngayong season na anihan, sana swertihin uli, uli kami ni Doktor. Hindi lang kami, lahat ng mga rice farmers.
Five minutes later.
Kaya pagkatapos natin magbilad mga kaswelo, ay uh, tungo ako sa ilog kasi nangati ako dun sa palay. May dala na rin akong sabon dyan. Diretso na lang ako din sa ilog para maligo. Tsaka natin puntahan yung dalawa. At ngayong araw din ay magsasaksak ako ng vitamins sa aking mga alagang kambing. Pagkatapos kong maligo, saksakan ko ng mga vitamins yung ating alagang kambing. Tara, punta tayo sa ilog sandali. Maligo muna sa ilog. Bah, magbilad din sila ni Kanato. Oh. Ang ganda ng ilog mga kaswelo. Oh. Palibasa kasi ilang araw binaha ito. Ay napakalinis oh. Eh, ligo tayo, ligo. Wow, lamig. Presko. Ah.
Ah. Loy, ano ba mga kaloy?
Ha?
Ito na. Pansahig, pansahig na niyo.
Hmm.
Hmm.
Paro nito.
Sige. Tata, nakaputol. Ang daming kawayan, no? Giant bamboo.
Para mo.
At umakyat muna ako sandali mga kaswelo dito sa ating mga alagang kambing para turukan ko ng uh, Norbit multivitamins ang ating mga alaga din eh. Turukan ko yung mga lalaki, si Toro, at saka yung pambenta natin, yung pang-out, at saka yung uh, babae dito kang Sir Kaaro na dumalaga ay ating uh, tutusukan dalawa. At una ko palang tinusukan si Toro dyan, binigyan ko siya ng uh, Norbit multivitamins panglaban.
Turukan ko pala mga sulo yung kay inahin ni Sir Kaaro na kambing ng D C M kasi konti lang kanyang ano, konti lang kanyang gatas. Paluapan ko ng ano, uh, D C M para may pang backup ba. So, nag-inject na rin ako sa mga kambing natin na Norobit. Si Toro, yung mga dumalagan ni Sir Kaaro, at saka yung mga lalaki natin na pang out. Ito, natin D C M. Dali. Dali.
Two thousand years later.
Yan o. Shout out nga po pala sa naghahanap ni Andy. Bakit daw hindi ko na dinadala si Andy sa bukid? Ito na po ang inyong uh, hinihintay. Sumakay si Andy sa aking motor dito sa tangke. Sinama ko. Tara, tara di. O, tinan. Nagpuputik na naman siya. Obligado ligo na naman niya mamaya. Andy oh, na. Naka, nakawala siya. Nakagala din. Kaso, naligo na halos ng putik. Kasi nga maputik ang daan. Sinama namin. Tapos magsasahig uh, na kami ngayon. Magsasahig na. May dala na akong ano din eh. Ano, kanin at ulam. Akot na tayo mga swelo ng mga inano nila. Sorry, dito pako nito para ma-install. Bale hindi nila binuo. Bale ano, hinati nila para matibay. six feet by six feet. Hakutin ko lang yung mga nilinisan nila. Tapos si tata ang magano, magpako dito.
Ito na po ang itsura mga kaswelo. Bali hinati-hati nila. Tapos iba naman doon sa kabila para matibay.
Break time muna mga kaswelo. Mamaya na lang ipagpatuloy ito. Please, unti na lang. Ayan siya. So bali hinati po namin. Ayan. Para matibay ba? Ayos. Unti na lang mga kaswelo. Tapos sa gitna, uh, lakan na lang yan ng ano din, ipit din. Kawayan para hindi matukas. Okay na yan. Kulang pa doon. So medyo malapad-lapad din ito mga kaswelo. Uh, mas malapad pa yata ito or kasi lapad dun sa dati. Oo. Okay. Tapos pinawi muna namin yung aming mga alagang kambing nandyan. Okay na. Tapos mamaya naman uli yung kanilang labas. At least meron na, meron na sahig. Uh. Bait talaga ni Andy mga kaswelo, oh. Ako lang naiwan kasi dito sa ano, kambingan dahil pinainom ko muna yung ating mga kambing. Sinundo ako, ayun oh. Nasa lubong ko. Siguro kumain na siguro sila. Kasi alas dose na kasi. So nauna kasi sila, pinauna ko sila doon kila Roger. Kasi nga nagpainom pa ako sa ating mga alagang kambing. Pagpunta ko dito, nasa lubong ko yung aking alagang aso, ayun oh. Bumalik siya. Nakita niya kasi wala pa ako doon kila Roger. Kaya sinundo ako. Kala niya umuwi ako. Ano, lagi lang yan nakaantabay sa akin mga kaswelo. Oh. Sosyal siya ngayon dahil uh, single yung kanyang sinakyan.
Mamaya pag uwi, tricycle na siya. Kasi nandyan yung tricycle. Kakain muna ako. Siguro nauna na sila. dose na kasi. Nagsabaw kayo?
Hmm, pero sabi.
Ah, aking law. Ta, mga akong tuloy.
Uy, ano na kayo mga to?
Ta.
Dito ko mo tinirog diha og gamit.
Ah, pagiling muna po kami mga kasilo dito sa Gaas. So dito na lang kami nagpagiling kasi naubusan ng gasolina itong grandiya natin. So dito huminto. So dito na lang namin pinagiling. Ayan o. Naubusan ng gasolina. So dapat doon kami sa bayan mag ano. Doon kami sa bayan mag pagiling. So naubusan ng gasolina. Dito na lang. Wala na kami bigas. Abayo. Wala na, bigas na. Thank you, Lord. Yun o. Meron na kami ano. Bale, forty-four kilos po ang nagiging bigas sa ating binilad na palay na dalawang kaban. So kulang-kulang na isang sako. fifty sack o fifty kilos. So libre na naman ang konsumo namin nito. Yun. Thank you po. Ayan. Ay, subukan mo nga ako na.
Uwi na kami mga kaswelo. Balik sa bukid. No de. Lahat ng ikaw nakabasal dyan di ah. Ah, si Andy nakabasal sa bagong sahig sa ating alagang kambing. Pero hindi pa tapos po yan mga kaswelo. Yan, unti-unti lang. Pero malapit na. May forma na. Ayan, may sahig na. Pero meron pa ngayong walang sahig ay yun yung lagay natin ng sakate or kumpay. Yan na. Tapos yung iba nating mga alaga umuwi na. Yung iba nandun pa sa baba. Tapos nagsiga-siga din ako rin eh. Tapos nagsakate din ako. At uh, pagpasok nila meron silang makain na yun oh. Tapos meron ding ginayat na katawan ng saging. Alright. So hapon na, umuwi na si tata, pinauna ko na. Pero si Andy, pinasunod ko sa kanya o pinasama ko. Ngayon hindi, ano, uh, bumalik siya. Kala ko sumama. So sa amin sa, talaga siya sasabay. Hinintay kami nito. Tapos habang nagano ako, nagsiga-siga muna ako. Sige, at mamaya-maya po mga sila, kami uwi na. So bukas na naman po ito pagpatuloy. Ayan. At least uh, may forma na. Kapag nakulong na ito lahat, yan babasagin na yan or bubuksan na yan para takbo-takbo na sila din eh. Maliwalas na yung kanilang tatakbuhan. Tapos yun naman ang babaklasin yung sahig, papalitan ng bago. Parang ganito. Oh, yung ano, yung pwede pa. Ah, hindi muna siguro yung kailangan palitin na yun yung baklasin. Sige. Um, natagalan lang kami manguha ng kawayan mga silo dahil ano, mahirap putulin. Ang daming tinik. Tapos kalaban pa namin yung panahon. Umuulan. Uliin mo na. Yung iba na kumakain na dun. Uy, pauwi mo na. Uy. Bugay mo na din eh. Tayo uwi na. Bukas uli.
Kasama ko si C J pala kasi wala sila pasok. Kapag walang pasok si C J, ah, dito siya sa bahay, ah, bahay sa bukid. Tutulong sa amin. Kunting-kunti na lang po mga kaswelo. Yan o. Medyo malapad-lapad din pala itong amin na extension. Sige. Hmm. Putik ano. Oh, putik yung mga paa nila. Iuwi na. Mabusog yung umihi oh. Mabusog naman po sila. Hmm. Sige. Si Andy oh. Nanonood si Andy. Tinitingnan ni Andy. Huwag Andy ha. Yung ibang aso ito talagang hinahabol ng ito mga kambing. Kasi sanay si Andy sa kambing eh. So siya ang unang nakaakyat sa trono dyan.
Ah, light
Binasalan. Binasalan ni ano. Ayan oh. Liliguin na naman natin na pag-uwi. Dahil putik.
Putik.
Oh. Hindi nga ako nagano mga silo. Tingnan mo yung <laughs> ang putik talaga. Dahil hindi pa rin tumitigil yung ulan. So yan, nag-uwian natin mga alaga mga silo.
Wawi.
So hintayin ko lang muna sandali na umilaw yung ating ano, solar. Oh. Bakit? Yan yung aking orasan. Kapag umilaw yung uh, solar, ibig sabihin madilim na. Oo. Kasi ano yan, kapag madilim na iilaw yan automatic. So mag-ano muna ako din eh, magdapog-dapog. Tingnan mo si Andy, oh, naka... Oh, siya yung unang-unang nakaakyat.
Kamusta?
Malapit na rin yung mga anak ko. Triplets maker.
Itlog mo. Ano naman?
Yan oh, umilaw na yung ating solar.
Yun, gabi na.
Ang tibay nito mga kaswelo, yung binigay ng solid subscribers ng Bay T V Kaswelo. Mag-aapat na taon na ito. Pero hanggang ngayon ginagamit ko pa rin. So may ilaw sila oh. May sakate. May katawan ng saging na ginayat ko. Habang nagpapastol si C J at Missus kasi kanina, ako naman naghahakot ng sakate. At uh, yun, nagayat ako. Kaya pag uwi nila, ay meron silang mamerenda. Tapos meron pa tayong uulamin doon, <laughs> manok. Kaso ng itlog.
Ito daw.
Sige.
Yan. Yung mga sahig na yan, mga ano sira, re-repairin yan. Okay. Bukas ulit mga kaswelo, pero meron pang apat na piraso sa labas pala. Ayun pa, yung bagong dating yan. Yung galing sa D E. Alright. So, kapag, uh, mga kaswelo, kapag, uh, ayan o,
Bigat ko pala.
yan, eh, katulad ko doon, dudugtungan uli ng kasing ano din, kasing lapad doon, magi, ma, ang haba na, ang lawak na. Yan ang ating pinaplano. Uh, pag, pagkatapos noon, ito naman ang dudugtungan. Kailangan na rin baguhin yung poste dito. Katulad doon.
Wee!
Kasi, siyempre, mag-aapat na taon na, uh, marupok na yung ano dyan.
Pa.
Sige, unti-unti lang.
Pa.
Ah, nagduyan pa si C J. So, ganun pa rin pala ang proseso nito. Ipit-ipit lang.
Yay!
Pako lang yung dugtungan at saka dun dulo at dulo, dulo, dulo.
Ang sarap.
Para walang butas.
Duyan.
Okay, katulad yung dating yero natin, ano, walang ano, walang butas, wala pa rin tulo ba.
Yay!
Matibay rin itong yero natin nabili. Makapal kasi. Sige. Tara na, kay hapon na.
Tara na.
Umilaw na yung solar, madilim na. Sige po mga swelo, hanggang sa muli. Kita-kita po tayo sa aming next upload. At maraming salamat po ulit sa inyo sa inyong laging panonood. C J, magpaalam po sa ating mga viewers ng mga mabait.
Salamat po sa panonood nyo. La- like and subscribe para alright. Ikaw, uy, paalam ka.
Thank you for watching mga kaswelo.
Paalam po muna.
Paalam mo muna, bukas uli.
Mas na ko may goma day.